Oh!
Veronica Soriano.
Kano pera mo dyan? Mamaya na yan pa. Wala kang mapapala dyan. <laughs>
Bakit? Puro ano nga yan, tangina mo eh.
Ano? Magkano pera mo dyan?
Pinapatay ko.
Baka pwede natin paramihin yan. Kano yan? Kano yan?
four hundred.
Oh.
Oh.
Taya-taya tayo, oh. Oh.
Uy.
Oh.
<laughs> Maganda yan ah. Putang ina, maganda naman ang isip mo ah.
<laughs> Paramihin natin ngayon yung pera.
<laughs> Mukhang patay ka sa akin, gago.
Paramihin natin yung pera mo.
Parami natin.
Oh, two hundred isang ano, isang ano lang, isang bunot.
Ah, di, tangina mo, sumobra ka naman.
Ito ano, one thousand fifty, oh. Dali.
Tangina, four hundred lang, pera ko fifty.
Hindi, anong ba fifty? Hindi pa pwede fifty. two hundred, two hundred.
Isang daan.
two hundred, two hundred pa.
Ay, putang ina niyan.
Tignan mo, oh. Ilang libo yan, oh. Ilang libo. Tapos, oh. Uy, napapasilip. <laughs>
<laughs> Oo nga, no?
Oh, ano?
<laughs> two hundred?
Oh, dali.
Hindi kaya ako lugi sa putang ina niyan. Siyempre, hindi ko alam kung ano mabunutin ko dyan eh.
Siyempre, kailangan nga yun nga eh. Ang, ang ano mo lang dyan, siyempre, oh, bubunutin mo, oh, libo, ang daming libo, oh, tapos may taga one hundred pa. Oh.
Ayun, baka, baka makabawi, no? Eh, hindi, isang ganun, isang daan, dalawang daan bibigay sa'yo.
Ano, game?
Di lugi rin ako, gago.
Eh, pag nabunot mo isang libo, di talong-talo ako.
Eh, kung, kung mabubulot, tanga.
Oh, ayun nga eh.
Tang ina to.
Yun yung ano mo, hindi, apat na libo to, oh, oh.
Hindi lahat perfect na bubunutin mo.
Oh, kaya nga, kaya siyempre kailangan, ano mo, isang libo, ano, magaling ka naman, isang libo, dalawang daan, dalawang daan, oh, game.
Isang daan. Oh, sige, sige.
Ah. <laughs> Let's go!
Subukan natin, subukan natin.
<laughs> Okay, game, guys. So, tataya na yung uh, pinakamandaraya sa sa isang mandadaya.
Una.
<laughs>
Ah, putang ina.
two hundred lang ha, two hundred isang bunot. Tapos, lapag, lapag, lapag.
Hindi ba yan?
Binibila. Oh, puro isang libo yan oh.
Putang ina.
Ting-ting ka ba dyan ha?
Baka makakuha ko dyan, fake yan. Ah. Tangina mo, demanda kita.
Hindi fake. Totoo yan. <laughs>
<laughs> Tangina ka.
Oh, dali, game.
Falsification of money maker. <laughs>
Ano ba? <laughs>
Tangina mo, oh.
Oh, ano? Ano pa?
Oh, sige, dalawang daan.
two hundred. Okay, ah.
Sige ako muna.
Oh, kompleto yan. Tignan, oh, kompleto yan.
Okay, okay.
Oh, ganun na.
Go.
Oh, game.
Ayos na.
Game, teka lang. Yung kamay mo, dahan-dahan. Oh, go, lagay.
Sa banda malalim yung putang ina ito eh. Uy! Ay! Putang ina! Talo pa ako ng...
Bakit dalawa?
Ay! Putang ina! Talo pa ako ng...
Bakit dalawa?
Ay, dalawa lang eh!
Sabi, isa lang ang daya mo, ba't dalawa kinuha mo?
Isa pa! Eh, talo pa rin ako sa daan! Tangina mo! Gago ka pala eh!
Okay, oh, oh, next. Oh, nakuha mo na. Oh, mal mal feeling ko malapit na yan eh. Anuin mo? Salat-salatin mo kasi ng maigi. Salatin mo ng maigi.
Putang ina, talo pa ako ng isang daan.
Oh, salatin mo.
Din ngayon yung pera.
Patay ka sa akin, gago.
Parami. two hundred.
Di, isang daan lang kaya.
two hundred pa. two hundred game. Ayan, ayan na. Akin na yan. Isa lang bubunot. Walang madaya at isa lang bubunutin mo.
Isa lang ba?
Oh, two hundred.
Yung ilalim ko na, putang ina, nawala.
Kasi. Oh, kamay. Kamay. Taas yung ano, tingin ha. Oh.
Oh.
Ano yung kinukuha mo doon? <laughs>
Para ba makakuha ko?
Okay, bunot ha. Oh. Isa lang ha, isa lang.
Isa? Isa lang. Ay, sa ilalim yun. Putang ina mo. Isang. Ayun. Ayun. Ah, putang ina, hundred twenty.
<laughs> Sugal yan eh, syempre.
Tangina, dinadaya mo yata ako ha. Wala na.
La, ilan ka na yan? two hundred.
Talo ako, gago.
two hundred.
Wala na oh.
Oh, oh, okay na yan.
Wala na oh, one twenty.
Okay na yan, one twenty. Isang bunot. Oh, swerte ka na ha. Isang isang bunot. Oh, two hundred. Oh, ready na.
Ang inang yan, puro isang bunot.
Hindi, teka lang. Oh, ano yun ko? Oh.
Ayop na yan.
Oh, game. Oh, ready ka na ha. one twenty ha.
Wala bang daya yan?
Wala. Oh, game. Oh.
Putang ina mo.
Tingin ulit sa taka na. Last na. Ano na na?
Makakuha ko sa libo.
Ano na na?
Bawi, pang four hundred, six hundred ang panalo ko.
Ano na? <laughs> Pag nakakuha daw siya ng isang libo, bawi na six hundred.
<laughs>
Oh.
Okay, go.
Oh, teka lang, teka lang. Oh, ano, yan oh. Okay.
Oh.
Oh. Isa lang ha, isa lang ha.
Putang ilalim.
<laughs>
Putang ina mo. Ang kapal ng mukha mo, mukhang ginadaya mo ko. <laughs> Putang ina ka.
Oh, pagkano palalunan ko? One, two, two, three, four, four.
Talo ko three fifty.
<laughs>
Putang ina mo ka, ikaw pa nanalo, hype ka.
Oh, pag ako, tignan mo, tignan mo ha, pag ako bubuo. Teka lang yung pera ko, nasan na? Bakit na ano? Oh. Ganito ka, tignan mo, oh, ako, ako, ako. Oh, tignan mo ako pag ako bubunot ha.
Oh.
Oh. Bubunot ako ha, tignan mo. Oh. <laughs> Oh. Oh.
Tangina mo!
Oh.
Tangina mo! Ano nangyari yung hayop ka? Ay, putang ina ka. Ano, may magic ka? Tangina mo?
Bakit ako nakakabunot?
Bawi na dapat!
Hindi, oh.
Ako, si ako naman ako, sample.
Wala, wala. Oh, isa pa last. Kahit na, kahit na may ano ka pa. Oh, oh, game.
Gay, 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 go.
Oh.
Ina mo ha, hayop ka.
Bunot. Galingan mo kasi. <laughs>
Putang ina mo! <laughs> Putang ina ka.
Wala, wala. Alam niyo na guys, kung paano ako nanalo ha.
Hindi ako ng pera ko, gago, tangina mo.
<laughs> Hindi.
<laughs> Kinang putang ina.
Pa, oh.
Gago. Wala, singkwenta.
Pa, pa.
Bakit? Putang, putang ina mo, daya ka pala, hayop ka! Tang ina tong hayop na to. O paano nagawa ko nga? Putang ina, gagawin ko rin niya sa mga ano, tang ina mo.
Oh, pa, pa, pa. Oh.
Tang ina mo, hayop ka.
four hundred!